Hey yo, what's up mga kapilingon? This is Feelingero Torres from Feelingero Channel. Sa video ito pala mga kapilingon, nais ko lang ibahagi or pilit ko lang ginawa ito dahil gusto ko may maalaala ako pagdating ng araw kasi bilang EPS at first time ko itong nakaranas ng Pasko na malayo sa buhay na aking kinagisnan, kaya lumabas ako at nag-video-video na lang ng kahit ano dahil naburyong na rin ako at baka magparalyze tayo sa loob ng ating bahay sa kakahiga. Kaya ito na mga kapilingon, pag-isip-isip ko na mag-video-video na lang muna para may remembrance ako sa pagdating ng araw, may maalaala ako sa mga memory na nakaraan sa buhay or sa chapter ng ating buhay. Napagdesisyonan kong mag-video-video na lang dito para may remembrance din tayo sa pagdating ng araw. At maraming salamat pala sa inyo mga kapilingon. Merry Christmas sa inyong lahat at God bless us all. Hanggang sa muli, paalam.